Ayan. Good morning, good morning. Ayan kay pare ko. Ayan o. Ayan. Pogi yan. Morning, ma'am. Uy, grabe sipag naman mga kaibigan ko. Oh. Ayan o.
Sana all.
Ayan. Magandang umaga po. Ayan o, sa mga kaibigan ko. Ayan. Ang mga kumpare ko, ayan o. Ayan o. Mga tamang pag-display lang yan. Mga masisipag talaga mag-display yan. Mga kumpare ko na yan. Lalo na yan, nakaputi na yan oh. Ayan oh, ayan.
Hindi totoo yan.
<laughs> Tatlo kami.
Kayo, Marvin.
Ayan oh. Pinoy Tasty oh. Ayan oh. Ayan. Singkit din yan. <laughs> Ayan oh, mga pare ko yan, masisipag yan, the best yan. Ayan.
Ginagawa mo.
Ayan, magandang umaga. Sipag naman yan. Ako pare ko, pare Pepper oh. Ayun oh. Ah, pare.
Good morning, good morning, pare.
Ayan oh.
Good morning. Trabaho muna, trabaho.
Oh, ayos yan.
Trabaho muna para may pambuhay.
Yun oh, sa pamilya. <laughs> Ay, nagsabi naman yung si Taning Bicolana oh. Ayan oh. Ayan, kami yan eh. Ayan.
Naka-live ka pare? Video lang.
Ayan. Ay, si Ivan oh. Anong ginagawa mo dyan oh? Ah, punta ka sa pwesto mo o inom ka tubig?
Wala tayo tubig.
Ah, nauwaw na. Okay lang yan, mauwaw ka.
Ang angas mo ah.
Ayan talaga. Ayan yung bagger niya na pogi, si Justin Mo Moena, you know. Ayan. Ayan, thank you, thank you po sa inyo lahat. And God bless you all, guys.